Hindi na sana pumunta sa ibang bansa kung daming trabaho ang mapasukan sa Pinas. Kahit maliit lang sana sweldo, basta may napapasukang trabaho. Hindi ako naniniwala na walang trabaho sa Pilipinas. Kasi i-Google search mo pa lang, ang dami ng trabaho. Bakit nga ba ang daming O F W at nakikipagsapalaran sa ibang bansa? Tara, sagutin natin. Unang-una, sa taas ng bilihin ngayon, hindi na nakakapag-compensate ang sahod ng Pilipino. Tapos iba pa ang rate ng provincial at ng Metro Manila. Pero pareha lang ang kinagagastusan, pareha lang din ang mga presyo. Pangalawa, discrimination. Sa dami-daming qualifications, sa dami-daming expectations ng mga employers na sometimes irrelevant naman sa hinahanap na trabaho. At panghuli, stability ng trabaho. Ang hilig-hilig ng Pilipinas sa casual workers. Walang job security. Walang kasiguraduhan kung after six months, after four months ng kontrata, eh magkakaroon pa sila ng trabaho. Ilan lang yan sa mga naiisip ko. Ikaw, may naiisip ka pa bang iba? Comment mo nga.